Si Claudine Barretto ay isang kilalang aktres sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong July twenty, nineteen seventy-nine, at naging bahagi siya ng showbiz industry mula noong siya'y bata pa. Kilala siya sa kanyang mga pagganap sa mga teleserye at pelikula, kabilang na ang Mula sa Puso, Sa Dulo ng Walang Hanggan, at marami pang iba. Bukod sa kanyang tagumpay sa showbiz, siya rin ay nakilala sa ilang mga kontrobersya at personal na buhay na naging laman ng balita. Si Claudine Barretto ay nagkaroon ng ilang mga kontrobersyal na isyu sa kanyang buhay, narito ang ilan sa mga ito. Isa. Family feud. Isa sa mga pinakakilalang kontrobersya ay ang alitan sa pagitan ng kanyang pamilya, lalo na ang mga isyu na kinasangkutan niya kasama ang kanyang mga magulang at mga kapatid. Ipinakita ito sa publiko sa pamamagitan ng mga pampublikong pag-aaway at pahayag sa media. Dalawa. Legal battles. Nagkaroon din si Claudine ng mga legal na laban, kabilang ang mga kasong annulment at child custody sa kanyang dating asawang si Raymart Santiago. Ito ay naging laman ng mga balita at naibubukas sa publiko. Tatlo. Mental health. Isa ring usapin ang kanyang mental health. May mga pagkakataon na naglabas siya ng mga pahayag ukol sa kanyang emosyonal at mental na kalagayan sa social media, na nagdulot ng pang-unawa at alalahanin mula sa mga tao. Apat. Showbiz hiatus. Dahil sa mga personal na isyu at mga kontrobersya, nagkaroon si Claudine ng mga panahon ng hiatus mula sa showbiz. Ito ay nagdulot ng mga spekulasyon ukol sa kanyang karera at personal na buhay. Lima. Comeback. Bagamat may mga kontrobersya, si Claudine ay bumalik sa showbiz at nagpatuloy sa pag-arte. Ito ay naging balita at pinuri ng kanyang mga tagahanga. Mahalaga rin na tandaan na ang mga detalye at pag-unawa ukol sa mga isyung ito ay maaaring magbago, at ang lahat ng ito ay bahagi ng kanyang buhay sa showbiz.